Hi! Hello! Kumusta? Sa video na to ay makikita nyo ang mga kababaihan na masayang nagsasayawan at nagkakantahan. Ang Holi ay isa sa pinakamakulay at pinakamasayang festival sa Hindu calendar dito sa India. Lahat ay nagsama, nagsasama-sama upang mapahiran ng colored powder tulad ng red, yellow, and green. Ganito sila.